Pag may baha talaga, talagang tendency namin, tulungan na dito. Ultimo nga pag ano eh, pag humupa na yung baha, kahit mga kapitbahay namin, tulungan kami sa paglilinis eh. Kahit na mga taga-ibang lugar, basta may kaibigan, tulong-tulong na kami. Basta pag may baha, ganito talaga kami, tulong-tulong kami. Bayan na yan na talaga. Yan.
Oh, kable, ha, kable yung, yung...
Sa totoo lang, talagang napakahirap mag-rescue kahit na mapaaraw o mapagabi. Yun nga lang, talagang mas mahirap mag-rescue pag gabi kasi hindi na namin nakikita yung mga wire eh. Ang ilaw na lang namin talaga yung flashlight namin eh. Eh, hindi naman namin ma may ilaw lahat kung meron na bang wire dyan. Siyempre, tumitingin, iniilawan rin namin yung mga bahay-bahay kung meron mga tao pa natitira. So, napakahirap talaga. Lalo na pag umuulan pa ng malakas, yun yung mahirap, yun yung pinakamahirap talaga. Eh, nung simula pala nung teenager days, talagang tumutulong na ako sa pagre-rescue ng ganyan. Kasi pinanganak na ako dito. So, nung bata pa lang ako, yung mga ibang mas matatanda sa amin, sila rin yung mga tumutulong sa amin. Kumbaga, kami naman tum pwedeng tumulong, kami naman yung pumapalit sa kanila ngayon.
Sige, sige, kap, ako na. Balanse tayo, balanse tayo. Dito lang, dito lang yan. Dito lang.
Di bali, ang assignment naman namin dito, kumbaga, um, ang talagang priority namin, malikas yung mga mga tao palabas. Pero naghahatid pa rin kami ng tao paloob pag ang alam namin na safe pa yung lugar nila.
Mami, oh, mami ka daw. Ay, ito, ito, pakihawakan na lang. Iyak, iyak, umiiyak na eh. Oh, di ba? Sarap, di ba?
Natutuwa rin naman ako sa kanila kasi talagang kahit na ganito ang dinanas namin, kumbaga lahat kami talagang kinakaya namin na lampasan lahat ng mga pangyayaring ganito sa amin. So, laking tuwa. Lalo na pagre-rescue namin, ano yun, laking bagay na yung sabihin sa'yo na, "Kuya, salamat ah." Yung ganon. Talagang nakaka, ano na, kumbaga nakakawala na rin ng pagod. Lalo na pag nakikita mo, Nakasakay sa bangka mo, puro mga bata. Tapos masasagip mo sila, madadala mo sa safe na lugar. Para ma na, nakaka, ano, nakaka-relief ba ng pagod.
Urong lang konti. Hawakan lang yung bata, ha? Hawakan lang yung bata. Hawakan lang yung bata. Urong lang.
Nung ano, nung pataas pa lang yung baha, talagang sabi ko sa mga sa hipag ko, pati doon sa mga kapatid ko, umalis na kayo dyan. Papasundo ko na kayo sa mga ibang bangka, sabi ko gano'n. Kaya yun. Tapos yung mother sa father ko naman, nasa hospital kasi ngayon. Kaya mabuti na rin na nasa hospital sila. Kaya kasi sa under operation yung father ko sa sa head. Eh, ang naalala ko lang kasi dito sa bahay na mga twenty years ago. Seven years old pa lang yata ako nun or six years old. Naranasan kong baha dito yung talagang malapit na rin abutin yung taas, yung second floor namin. Talagang hindi, hindi malaman ng parents ko, kami, kung paano gagawin namin, kung paano kami makakalabas. Kasi sa sobrang kaba na rin, hindi kami marunong lumangoy, hindi marunong lumangoy yung parents ko. Kumbaga, na, talagang naghahanap kami kung sino lang yung mga tutulong sa amin. Kaya, bu-, kaya sa ano naman, awa ng Diyos, yung mga kapitbahay namin, tinutulungan kami, tinulungan kami makalabas.
Ngayon.
Ngayon, ako naman na yung tumutulong sa kanila ngayon. Kaya, kumbaga, bigayan na lang.